250 ko, magiging 750. Ito na yung secret supplier, mga boss. Ano pang inaantay ninyo? Mga boss, so nandito tayo ngayon sa Wise Cleaner at magtutour tayo sa kanilang napakagandang facility. Isa sa mga pinaka-reputable na gumagawa ng mga DIY kits na nininegosyo ng daan-daan at libo-libo nating mga kababayan sa buong Pilipinas. So tara! Nandito na nga tayo sa planta ng Wise Cleaner at makakasama natin ngayon ang sikat na sikat na may-ari ng Wise Cleaner na si Boss Jemary. Itutour niya tayo ngayon sa kanilang planta at ano ba yung mga makikita namin dito, boss?
Kung paano po namin nire-repack yung mga raw materials, kung paano namin binabox hanggang sa makarating sa mga customers.
Yes.
So, basically, yun lang naman po yung makikita natin dito sa warehouse.
Right.
Wala naman kaming ginagawa <laughs> exactly na like raw materials or pinoproduce, but we repack raw materials po.
Ayun.
Ayan.
So yung mga raw mats, makikita nyo mamaya kung paano nila nire-repack ito at kung paano ito nagiging isang produkto na nakakatulong makapagbigay ng hanap buhay sa daan-daan at libo-libo nating mga kababayan na nagninegosyo ng home essential at mga DIY kits. So tara, so pasok tayo ngayon sa loob. Okay.
Ito po yung labeling station namin kung saan namin nilelabelan yung mga gagamitin na mga plastic. So usually po ang workers po namin dito yung mga senior citizen po.
Nandito yung sila mami, tsaka sila tita. Ayan. So mostly senior citizen. So ito yung packaging na Magic Kits. Isa to sa DIY kit ng Wise Cleaner. Ayan, at sila ang mga nagpre-prep nito. Ilan taon ka na, ma'am? Ilan?
45.
45. Okay. Si ma'am, ilan taon na, ma'am?
62.
62. Oh, senior na si ma'am. Ikaw, ma'am, ilan taon na?
74 po.
74. Ayan, oh. Guys, okay din na mag-employ kayo ng mga senior citizen sa inyong mga company, sa inyong mga business kasi alam nyo, sa totoo lang, mas natutulungan natin sila pag nabibigyan natin sila ng magandang opportunity at nalilibang sila. Di ba tama, ma'am, no?
Yes po, tsaka mas masipag sila.
Ah, ganon?
Oo. Mas matyaga sila sa mga work na paulit-ulit lang.
Wow! Alright. Ito may nakita ko dito, boss. Eh. Ano naman ginagawa dito, boss?
Ito po ay packaging po ng powder. Usually ito po yung powder na ginagamit sa powder detergent po, yung panlaba.
Oo.
Ito po.
Okay, so DIY din to o as is na siya?
As is na po yan, hahaluan lang ng ibang chemicals or raw materials po. So may iba pa siyang kasama.
Ah, para maging DIY kit din siya.
Opo, opo.
Magkano ang kitaan sa mga ganyang klase ng produkto, ma'am? Kung sila ay magre-resell?
Usually po doble. Kung halimbawang bibili ka ng 200 pesos na raw materials, 200 pesos din yung magiging profit mo.
Doble! Wow!
Yes.
200 pesos raw materials, 200 din ang tubo. Grabe. Ayan. So ito may napansin pa ako dito, ma'am. Ano naman dun? Naghahalo sila ng mga chemicals dyan?
Yan naman po yung liquid station po namin. Ginagamit for liquid detergent naman. For liquid detergent, dishwashing, mga add-ons po.
Right. Ano yun, ma'am?
Meron po kasi kaming mga customer na gusto nilang i-customize. Halimbawa, additional na pampabula, additional na pantanggal sebo. Very customizable po yung product.
Ayun. So customizable, ibig sabihin, yan po pwede sila magpagawa sa inyo na sarili nilang amoy, sarili nilang, tawag dito, formulation.
Formula. Yes, opo.
Tumatanggap din kayo ng mga corporate accounts.
Yes po. Meron po kaming mga customers na mga big restaurants po talaga, mga kilala po talaga.
Okay. Okay. So, dito naman sa area na to, anong ginagawa nila, ma'am?
Ito naman po, yung para sa pantanggal ng stain.
Oo.
Stain remover po iyan. So,
Ayan. Paano yung mga ano, yung mga degreaser? Gumagawa din kayo nun?
ito din po yun. Stain remover, degreaser, yan po.
Oo. Okay. So, ayan, yung mga degreaser sa mga naglilinis ng mga sasakyan, sa mga motor, meron din sila pala dito, mga boss.
Yes.
So, ito na yung final packaging area ninyo.
Very, ano po to, new na product namin, yung Magic Kit po, yung easy to mix na siya. So, hindi na isa-isang raw materials yung ilalagay.
Ayan, ito.
Lahat.
Ayan, so easy to mix. Ayan na.
Opo.
Okay. And then dito sa area na to, ma'am, ano naman to?
Dito naman po yung sealer lang po namin ito. Sinisil namin yung mga nare-repack na raw material. We make sure na hindi mabubutas, ganyan. And dito naman po, isi-seal din namin naman yung mga bote naman. Dito plastic, dito mga bote.
Okay, so ito na. So nandito na yung branding nila ng Wise Cleaner. Ayan, so idadaan dun sa makina na yon. Ayan. Mamaya paglabas dun, nakaseal na siya.
Opo.
Tama. Ayan. Alright. Hello sa inyo. Dito naman, ano naman tong area na to?
Dito naman po yung aming assembly area. Kung saan po na, opo, lahat po ng mga narepack doon sa production, i-assemble na po namin dito as kit.
Assembly.
Ayan po siya. Pinagsasama-sama na po namin siya.
So ito na yung isang buong, isang DIY kit. Isang ganyan na siya.
Yes po. Ayan.
Ayan, oh. So ito na, imimix nyo lang to mga boss. Tapos makakagawa ito ng ilang bottles?
15 liters po.
So makakagawa ito ng 15 liters ng, ano to?
Ito po. Ito ay dishwashing liquid.
Yan, so 15 liters ng dishwashing liquid. So magkano to pagka binili sa inyo tong kit na to?
250, pag may mga discounts po yung mga platform, 230, 220 pesos. And then pwede nyo po nang ibenta ng 50 pesos isa. So basically, 750 po yung magiging...
So yung 250 ko magiging 750.
Yes po. Dishwashing po yung pinaka-fast moving namin.
Sana all. <laughs> Okay. Ang laki pala ng kitaan dito, ha. Ano naman to, ma'am?
Opo.
Ito.
Ito po yung mga naka-seal na. So ito, ready to box na lang po ito.
So ano to mga to, ma'am? Ba't may nakikita ko dito? Ito, mga to.
Ito po mga stocks po namin. Yan.
So ito DIY kit din to.
Opo. Yan.
So halimbawa ito, binili ko, magkano to?
Ito po ay 350 pesos liquid detergent.
Ilang litro nagagawa nito?
15 po.
15 liters. So, yung 350 ko, magiging magkano pagka nirepack ko na to?
So, pwede mo po siyang ibenta ng 50 pesos each. Basically, 750, 700 pesos po. Ganun.
750 pesos sa puhunang 350 pesos.
Opo. 50, opo.
Okay? So, ito, liquid detergent. Ito naman, premium dishwashing.
Dishwashing. Opo. Ito po ay 3 liters po ang magagawa. Ito po ay 80 pesos.
80 pesos.
Opo. So, pwede mo siyang ibenta ng 50 pesos each. So, magkakaroon ka ng 150 pesos po. From 80 to 150 pesos.
From 80 to nagiging 150 pesos.
Yes. Opo.
Ayan, okay. So, yun pala mga boss. So, dito na pala kayo pupunta kung gusto ninyong magnegosyo ng mga home essential. Liquid detergent, mga hand soap, degreaser, what else? Yan, dishwashing liquid, ano pa ba?
Powder detergent po, toilet cleaner, mga perfume din po. Nagbebenta po kami ng mga DIY perfume.
Pati pabango, pwede magpagawa sa inyo.
Yes po.
O yun, ito na pala yung secret supplier mga boss.
Wait. Oo.
Ano pang inaantay ninyo?
Oo.
Mag-message na kayo kagad sa Wise Cleaner para makapagnegosyo kayo. Actually, ito, no-brainer to. Talagang bibili ng tao to.
Opo.
Tama, kasi home essential nga siya. Kaya nga siya tinawag na essential eh. Kailangan kailangan siya ng tao eh.
Opo.
So, saan pa tayo, ma'am?
Ito po yung aming e-commerce. Lahat po ng order sa mga platforms, sa e-commerce platform, ay dito po namin binabox.
So, ibig sabihin pala, mga boss, kung gusto nyo magnegosyo, i-follow nyo lang ang kanilang marketplace na page sa Lazada, sa Shopee, sa TikTok, ang pangalan Wise Cleaner.
Opo. Yes po.
Tama?
Yes po.
At makaka-order kayo ng mga DIY kits na po pwede ninyong negosyohin.
Yes, boss.
Ayan, so ito na. Ito, kanino to isi-ship out? Nakimarites pa ako dito ah.
<laughs>
Okay, saan to papunta? Ayan, ito ay papunta kay Amelin Bitara. Ayan, umorder from Daet, Camarines Norte.
CamSur.
Ayan oh, mga boss, oh, siniship out nila. Oh, ito. Tignan natin ha. Ito papunta kay Rosaline Morada Recto. Papunta ng Lipa City, Batangas. Ayan oh. So yan na pala, dito pala nila ino-order yun.
Opo.
Ayan ha, nakita nyo na yung supplier mismo mga boss ha. Okay, so ito naman yung bubble wrap.
Opo, bubble wrap station po. Then after that, doon na po sa dispatch area, kung saan po pipick upin ng mga couriers yung mga parcel po.
Ayun, dito na yung dispatching area.
Yes po.
Ayan, alright. Nakita nyo na mga boss yung buong process, no? Kung ano ang ginagawa nila dito sa Wise Cleaner. At syempre, hindi tayo matatapos nang hindi natin kakausapin si ma'am, no? Tungkol sa kung gaano nga ba kaganda itong negosyo na to. Mga boss, nandito pa rin tayo sa office ng Wise Cleaner. At paano naman kung gusto nila itong i-full blast, tapos lagyan nila ng pangalan ng brand nila. Halimbawa, Joy Essential, yung mga ganyan.
Meron po kaming mga customers na nagtatayo po sila ng sarili nilang brand and sarili nilang refilling station. I-assist po namin sila kung magkano yung capital na kaya po nila.
So, flexible kayo.
And then, yes po.
Siguro sa mga corporate account, magkano yung ideal na puhunan?
50,000 po to 100,000.
Pwede na po kayong makagawa ng sarili ninyong store talaga with brand.
Wow! Oo.
Napakarami na pong products nun.
Ayun. O pwede rin nila itong ipa-franchise in the future.
Pwede po. Pwede niyo po siyang ipa-franchise, pwede po kayo magkaroon ng sarili ninyong distributor o mga resellers.
Ayan. So, sa lahat ng gustong kumita ng limpak-limpak na salapi, <laughs> ayan, at maging negosyo ang Home Essential. So, kontakin nyo na ang Wise Cleaner. Ma'am, saan kayo makokontak?
Meron po kaming Facebook page, hanapin nyo lang po yung Wise Cleaner. Meron din po kaming Shopee, TikTok, and Lazada. Again, Wise Cleaner lang din po ang inyong itatype.
Sa lahat ng mga interesado magnegosyo, sa maliit man o malaking kapital, kontakin nyo na ang Wise Cleaner para sa inyong home essential needs. With that, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, and please do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and Spotify. Muli, maraming maraming salamat mga boss, and God bless sa inyo lahat.